Commentary sa pelikulang The Impossible Dream nina Nora Aunor at Cocoy Laurel. Ang pelikulang The Impossible Dream nina Nora Aunor at Cocoy Laurel ay isa sa mga obra na nagmarka hindi lamang sa kanilang mga karera, kundi pati na rin sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Sa bawat eksena, musika at dialogo, makikita natin ang pagsasanib ng sining at damdamin. Isang pelikulang nagbukas ng maraming usapin tungkol sa pag-ibig, dangal, pangarap, at ang di matatawarang kakayahan ng tao na magpatawad at magmahal kahit sa harap ng imposibilidad. Sa commentary script na ito, tatalakayin natin ng malaliman ang bawat aspeto ng pelikula, mula sa kasaysayan ng pagkakagawa, sa temang ipinapahayag, sa husay ng mga artista, at sa pangmatagalang impluensya nito sa kultura at lipunan. Isa sa mga bagay na dapat unang ipunto ay ang pinagmulan ng pelikula. Ginawa ito noong panahon kung saan ang industriya ng pelikulang Pilipino ay nasa gitna ng makulay na yugto ng dekada pitumpu. Ang mga pelikula noon ay hindi lamang simpleng aliwan, kundi nagsilbing salamin ng lipunan. Ang mga kwento ay madalas nakaugat sa realidad, mayaman at mahirap, kapangyarihan at kawalan, pangarap at pagkadismaya. Dito pumapasok ang The Impossible Dream na hango sa temang universal. Ang pag-ibig na tila imposibleng makamtan dahil sa mga hadlang na panlipunan at personal na sakripisyo. Ang mismong pamagat pa lang ay nagpapahiwatig na hindi ito simpleng love story. Isa itong paglalakbay tungo sa pag-unawa sa kahulugan ng tunay na pagmamahal. Si Nora Aunor, na noon ay tinaguriang superstar, ang nagbigay buhay sa pangunahing karakter. Sa kanyang pagganap, hindi lamang niya ipinakita ang husay sa pag-arte kundi pati ang kanyang kahusayan sa pag-awit. Ang kanyang boses ay nagsilbing tulay para ipadama ang lalim ng damdamin ng karakter. Sa kabilang banda, si Cocoy Laurel, na nagmula sa isang kilalang pamilya sa larangan ng politika at sining, ay nagbigay ng kakaibang kulay sa pelikula. Ang kanyang presensya ay hindi lamang nagpakita ng karisma, kundi ng tunay na chemistry nila ni Nora na siyang nagpaigting sa emosyon ng kwento. Ang tambalang ito ay naging kakaiba dahil nagsanib ang dalawang magkaibang mundo. Ang isang superstar na nagmula sa karaniwang mamamayan at ang isang ginoo na may mataas na pinagmulang pampulitika at kultural. Sa mga unang bahagi ng pelikula, ipinakita ang introduksyon ng dalawang pangunahing tauhan. Ang karakter ni Nora ay kumakatawan sa isang babaeng may simpleng pangarap ngunit natatali sa kahirapan at realidad ng kanyang kapaligiran. Samantala, ang karakter ni Cocoy ay kumakatawan sa pribilehiyo at estado. Ang kanilang paglalapit ay nagsimula sa tila simpleng pagkakaibigan na kalaunan ay nauwi sa mas malalim na damdamin, ngunit gaya ng ipinahihiwatig ng pamagat, ang kanilang relasyon ay nahadlangan ng maraming imposibilidad, mga panlipunang hadlang, obligasyon sa pamilya, at mga pangarap na tila hindi tugma.
Mahalagang pag-usapan ang musika sa pelikula dahil dito nakaugat ang isa sa mga pinakatumatak na aspeto ng The Impossible Dream. Ang kantang The Impossible Dream ay hindi lamang nagsilbing soundtrack, kundi isa ring metapora ng kanilang relasyon. Ang bawat liriko ay naglalarawan ng pakikibaka upang makamtan ang isang bagay na tila hindi abot kamay. Sa pag-awit ni Nora at Cocoy, hindi lang basta nagtagpo ang kanilang tinig, kundi ipinakita rin ang emosyonal na lalim ng kanilang mga karakter. Ang musika ang nagbigay ng dagdag na bigat at kahulugan sa kwento, at hanggang ngayon, nananatiling isa sa mga pinaka-iconic na duet sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Kung susuriin, ang The Impossible Dream ay hindi lamang love story. Isa rin itong komentaryo sa istruktura ng lipunan. Sa pelikula, malinaw ang pagkakahati ng uri, ang mahirap at ang mayaman. Ipinapakita nito na sa lipunang Pilipino, ang estado at reputasyon ay may malaking papel sa paghubog ng kapalaran ng tao. Ang pag-ibig, gaano man katindi, ay madalas natatalo ng realidad ng buhay. Ngunit sa parehong pagkakataon, ipinapakita rin ng pelikula ang kapangyarihan ng pag-ibig na magbigay ng pag-asa at lakas para lumaban sa mga hadlang na ito. Hindi rin matatawaran ang husay sa direksyon ng pelikula. Ang mga eksena ay puno ng simbolismo, mula sa mga simpleng sulyap ng mga karakter hanggang sa mga malalaking tagpo ng kanilang pagkikita at paghihiwalay. Ang paggamit ng mga malalawak na kuha ay nagbigay diin sa distansyang panlipunan at emosyonal sa pagitan ng dalawang mundo. Ang mga close-up shots naman ay nagpakita ng tunay na emosyon ng mga artista, lalo na sa mga sandaling nag-uusap sila tungkol sa kanilang mga pangarap at takot. Ang mga technical na aspeto ng pelikula gaya ng editing, musika, at cinematography ay nag-ambag para gawing mas makapangyarihan ang bawat eksena. Isang hindi matatawarang aspeto ng pelikula ay ang legacy nito. Sa kabila ng pagiging dekada na mula nang ito'y ipalabas, patuloy pa rin itong pinag-uusapan. Ang mga bagong henerasyon ng manonood ay patuloy na bumabalik sa pelikula, hindi lamang dahil sa kasikatan ni Nora at Cocoy, kundi dahil sa universal na mensahe nito. Ang ideya na may mga pangarap at pag-ibig na mahirap makamtan ay isang karanasang walang pinipiling panahon o henerasyon. Ang bawat manonood, anuman ang edad, ay nakaka-relate sa damdaming ipinapakita ng pelikula. Mahalaga ring banggitin ang kontribusyon ng pelikula sa karera nina Nora Aunor at Cocoy Laurel. Para kay Nora, isa itong patunay ng kanyang versatility bilang isang artista. Hindi lamang siya mahusay na mang-awit, kundi isa ring actress na kayang magdala ng mabibigat na papel. Para kay Cocoy naman, naging malaking hakbang ito para mas makilala siya hindi lang bilang miyembro ng isang kilalang pamilya, kundi bilang artista sa sariling karapatan.
Ang kanilang tambalan ay nagbigay ng kakaibang aliw at inspirasyon sa mga manonood. Kung titingnan mula sa mas malawak na perspektiba, ang The Impossible Dream ay isang pelikulang nagtuturo ng mahahalagang aral. Una, ipinapakita nito na ang tunay na pagmamahal ay madalas sinusubok ng panahon at lipunan. Hindi sapat ang emosyon lamang, kailangan din ng lakas ng loob at sakripisyo. Ikalawa, tinutulungan nitong maunawaan ng mga manonood ang kahalagahan ng pagtanggap. May mga bagay na hindi natin kayang baguhin at minsan, ang tanging magagawa ay tanggapin ang realidad at magpatuloy. Ngunit kahit na may limitasyon, ang alaala ng pag-ibig at ang pag-asang dulot nito ay mananatiling bahagi ng ating pagkatao. Sa isang banda, ang pelikula ay nagsilbing representasyon ng mismong karera ni Nora Aunor. Siya mismo ay isang simbolo ng impossible dream, isang simpleng probinsyana na sumikat at minahal ng buong bayan. Ang kanyang buhay ay parang pelikula mismo, puno ng laban, sakripisyo at tagumpay. Kaya't nang siya'y gumanap sa pelikula, nagkaroon ng dagdag na lalim at katotohanan ang bawat eksenang kanyang pinakita. Ang kanyang pagkatao at karakter ay halos nagsanib, kaya't mas naging makabuluhan ang pelikula. Sa dulo, maaaring sabihing ang The Impossible Dream ay hindi tungkol sa pagkatalo kundi tungkol sa paglalakbay. Maaaring hindi nagtagumpay ang kanilang pag-ibig ayon sa inaasahan ng mga manonood, ngunit ang proseso ng kanilang pagmamahalan ang siyang tunay na aral ng pelikula. Ang kanilang relasyon ay nagpakita ng tapang, sakripisyo at tunay na damdamin, mga bagay na higit pa sa simpleng happy ending. Sa kabuuan, ang pelikulang The Impossible Dream ay isang testamento sa tibay at kahalagahan ng pelikulang Pilipino, hindi lamang bilang isang anyo ng sining, kundi bilang isang salamin ng ating lipunan at kultura. Hindi ito basta kwento lamang ng pag-ibig o pangarap, kundi isang masalimuot na paglalakbay na tumatalakay sa mga temang malapit sa puso ng bawat Pilipino. Ang sakripisyo, ang pagkakaiba ng estado sa lipunan, at ang walang kamatayang pag-asa. Sa pamamagitan ng pelikulang ito, naipakita kung paanong ang pelikula ay maaaring maging tulay upang maunawaan natin hindi lang ang ating sarili, kundi pati na rin ang ating kapwa. Pinagsama sa pelikula ang mga elementong bumubuo sa isang makapangyarihang obra. Una, nariyan ang husay ng mga artista. Sina Nora Aunor at Cocoy Laurel ay hindi lamang nagbigay ng karakter sa kanilang mga papel. Binigyan nila ito ng kaluluwa. Ang kanilang pag-arte ay likas, totoo, at puno ng damdamin kaya't madaling nakisama ang mga manonood sa kanilang mga pinagdaraanan. Ang kanilang chemistry sa pelikula ay hindi lamang nakabase sa romansa, kundi sa mas malalim na ugnayan na sumasalamin sa katotohanan ng buhay, na ang pag-ibig ay madalas nakatali sa mga hadlang na dala ng lipunan.
Ikalawa, ang lalim ng kwento. Ang The Impossible Dream ay may kwento ng pag-ibig na tila imposibleng magtagumpay dahil sa mga limitasyong panlipunan. Ngunit higit pa rito, ipinapakita nito ang kahinaan at kalakasan ng tao kapag hinaharap ang mga pagsubok. Sa bawat eksena, naipadama ang kontradiksyon ng pagnanais na sundin ang puso laban sa mga pananagutan at inaasahan ng lipunan. Dahil dito, nagiging relatable ang pelikula sa lahat. Mula noon hanggang ngayon, dahil lahat tayo ay may kani-kaniyang bersyon ng Impossible Dream na pilit nating inaabot. Ikatlo, ang musika. Ang pamagat mismo ng pelikula ay hango sa isang awitin na naging simbolo ng pangarap at laban. Ang musika rito ay hindi lamang pampatamis o pandagdag sa emosyon ng mga eksena. Ito ay nagsilbing puso ng pelikula. Ang bawat himig ay nagdadala ng mensaheng higit pa sa mga salitang binibigkas ng mga tauhan. Ang kanta ay naging awit ng pag-asa, awit ng pangarap, at awit ng paniniwala na kahit imposible, may saysay ang mangarap. Hanggang ngayon, nananatili ang pelikulang ito bilang bahagi ng ating kolektibong alaala. Hindi ito naglalaho kahit lumipas ang mga dekada, sapagkat dala nito ang aral at inspirasyong hindi naluluma. Para sa mga nakapanood na ng pelikula, ito ay tila isang paalala na ang pangarap ay hindi dapat talikuran kahit gaano pa kahirap itong abutin. Para naman sa mga bagong henerasyon, ito ay nagsisilbing inspirasyon at gabay upang ipagpatuloy ang pag-abot sa kanilang mga sariling pangarap. Sa huli, ang The Impossible Dream ay hindi lamang isang pelikula. Isa itong obra maestra na nagbigay saysay sa salitang pangarap. Maaaring imposible itong makamtan para sa ilan, ngunit sa puso ng bawat Pilipinong manonood, nananatiling buhay, posible, at mahalaga ang pangarap. Isang pamana ng pelikulang ito na walang hangganan.